Sandali lang. Pakinggan niyo 'to, oy! Tignan mo kung paano ko dalhin. Bawat bara, bawat linya, walang kapantay ang nin. Sa entablado, ako'y naghahari. Mga moves ko'y hindi basta, hindi mo makokopya 'di. Mga kalaban dyan, subukan niyo pa. Pero ang skills ko'y hindi ninyo kayang pantayan pa. Sa dance floor, ako'y nagdo-domina. Walang makakapigil, ito ang aking zona. Pinapanood mo ba kung paano ako gumalaw? Bawat hakbang ko'y galing sa puso, walang huwad. Hinahanap ko yung tunog na para lang sa akin. Yung rhythm na di nila makuha na kay gaan tingnan. Sinubukan tularan yung iba dati, pero parang mali, parang di bagay sa akin. Kaya nag-decide ako, sarili kong daan, sariling estilo, sariling paraan. Tingnan mo ko ngayon, 'di na nag-aatubili. Bawat galaw ko'y totoo. Ito na talaga ako. Ito na ang oras ko, oras ko. Papakita ko na kung sino ako. Walang takot, walang alinlangan pa. Pag sumasayaw, buong mundo'y para lang sa akin. Ito na ang oras ko, oras ko. Hanap ko'y natagpuan ko na rin. Sa bawat indayog ko, bawat tibok ng puso, nahanap ko na ang sarili ko. Break it down, hayaan mo ako magpamalas. Sa bawat galaw ko'y walang pwed, pwedeng makaangat. Hindi lang sayaw, ito'y lifestyle ko. Bawat kumpas may kwento, bawat step may punto. Magaling ka, sige nga, ipakita mo. Pero warning lang, huwag ka ma-stress kung talo. Di ko kailangan ng trophy para patunayan na sa larangan na to ako'y biniyayaan. Ilang beses akong bumagsak, tumayo ulit. Ilang beses kong sinubukang ayusin yung kumpas, pero ngayon alam ko na di dapat perpekto. Basta galing sa loob, yun ang dapat makita mo. Lahat tayo may kanya-kanyang kulay. Di kailangan maging kopya ng iba. Yung hinahanap ko nandito lang pala sa loob ko, sa bawat galaw na natural. Tingnan mo ko ngayon, di na nag-aatubili. Bawat galaw ko'y totoo. Ito na talaga ako. Ito na ang oras ko, oras ko. Papakita ko na kung sino ako. Walang takot, walang alinlangan pa. Pag sumasayaw, buong mundo'y para lang sa akin. Ito na ang oras ko, oras ko. Hanap ko'y natagpuan ko na rin. Sa bawat hintay, bawat tibok ng puso, nahanap ko na ang sarili ko. Wala nang pigil, wala nang duda sa isip. Ito na ako, yung totoo, yung buo. Hayaan niyo akong lumipad sa sarili kong paraan. Ito na ang oras ko, oras ko. Pakita ko na kung sino ako. Walang takot, walang alinlangan pa. Pag sumasayaw, buong mundo'y para lang sa akin. Ito na ang oras ko, oras ko. Hanap ko'y natatagpuan ko na rin. Sa bawat Kaya bawat pagtubok ng puso, nahanap ko na ang sarili ko. Sarili ko. Nahanap ko na. Yeah.